Yung guys, ganito kami magkupra dito. Niluluto namin sa itaas. Yung guys. Niluluto namin yan. Yan o. Ganito kami magkupras dito. Yan, tapos yung sinugdura, no? Oh. Yung apoy. Yan, tagalanda namin, oh. no? Oh. Nakakulay blue. Ayan. Si Tinoy Tibis. Tsaka si ano, dudong na eh si Delmasio Del Masyo. Ayan kayo. Yan kami dito magluluto ng kopra sa probinsya namin. Sa Mindanao.